Ay, nalaglag. Ilagay natin tong dahon ng tuba-tuba.
Totoo yan? Baka mamaya lason yan. Ay. Ha? Lason niya kinakain ni Mami din. Huwag kang maniwala dyan, Talia. Ay! Lason yan! <laughs> Saan-saan niya lang yan kinuha?
Pakita mo muna yung baby mo. Yan ang kanyang baby. Oh, magandang umaga, mga kabukid. For today's video, mga kabukid, kami po ay magluluto ng isang ulam na inuulam po ng ating mga katutubong mangyan na hindi ko pa natitikman. Kape po tayo. Say hi ka, Talia, sa ating mga kabukid. Yan, very good. Mga kabukid, ang kukunin nating gulay na hindi pa natin natitikman ay ang tuba tuba na kung tawagin ng ating mga katutubong mangyan. So, akala ko nung una, sabi ko parang tuba. Akala ko noon tuba siya. Sabi niya ng katutubo, ay hindi, kabukid. Yan ay tuba tuba, nauulam namin yan. Yan ay gulay namin. So, titikman natin yun, kabukid, at iluluto natin. Tara na, kuhanin na natin ang tuba tuba na gulay. Itong gulay na yan. At ito mga kabukid, yan yung tuba tuba. So, puntahan natin. Nandito lang siya sa tabing bahay.
Mga Kabukid, ganito daw yung gagawin. Yung malambot na dahon, ito daw yung kukunin natin at hihimayin. Tapos, yan na, magatulong na si Talia. Hindi yan kasama, Talia.
Ha?
O, kaitsura siya ng ano, dahon ng tuba. Kaya tinawag pala ito ng mga katutubo na tuba-tuba. Yung malambot lang na dahon mga Kabukid, ang pipiliin natin dito. May dagta din siya oh. Parang katulad sa tuba. Yan. Talia, yung malalambot lang daw.
Lambot?
Oo, ako na.
Ha?
Ako na.
Yan.
Si Mami na.
Mamena. Yan.
Himayin natin.
Ha?
Tanggalin natin yung malalambot na dahon. O, malapit na tayong matapos.
Yan.
Wait lang. Malapit na matapos si Mami.
Yan na kay.
Oo. Oo.
Ha?
Patapos na si Mami.
Mama?
Nakakain ka na nito?
Papa.
Hindi pa. Hindi mo pa yan natikman.
Ha?
Hindi mo pa yan natikman. O, yung malalambot daw na dahon ang kuhanin natin.
Yan.
Ayan. Ayan na. Tapos na. Ito na yung ating ang ating lulutuin. Ito mga Kabukid, ang gagawin pa natin ay hihiwa-hiwain. Ayan. Anong ginagawa ni Mami? Hinihiwa-hiwa yung talbos ng
Yung ng iwa.
tuba-tuba. Tuba?
Iwa.
Tuba.
Iwa.
Ayan.
Yan.
Kabukid, oh, dalawang hugas na to. Mga kabukid, kumukulo na yung ating pinakulong tubig. Ilagay natin ang honey beef. Ilagay natin yung flavor ng noodles. Ilagay natin tong dahon ng tuba tuba. Talia, kain ka dito, Talia. Talia! Kain. Kabukid. Ito na yung ating noodles with tuba tuba leaves. Titikman natin, kabukid. Ito. Tikman na natin. Kakain ka?
Yan.
Oo.
Yummy.
Masarap siya.
Saan na yung binukot niya?
Yung kinuha ng tuba tuba leaves.
Totoo yan. Baka mamaya, lason yan. Ay. Ha? Lason niya kinakain ni Mami Linlin. Huwag kang maniwala dyan, Talia. Ay! <laughs> Lason yan! <laughs> Saan-saan niya lang yan kinuha? Huwag kang maniwala kay Mami Linlin.
Ano siya? Parang, ulitin ko nga kung anong lasa. Ito na, isang ganito.
I-search ko nga yan. Anong pangalan daw niyan?
Parang kumain lang ako ng Chinese malunggay.
Yan.
Sarap. Dinukot na ni Talia. Dito ka magdukot, oh. Hindi dito mainit. Sa plato ni Mami. Hindi dyan. Dito. Na-search mo, tuba tuba? Ano kayang pangalan nito? Ang tawag lang ng katutuba ay tuba tuba. Ang sarap. Dilis at pritong talong. Ah. Ganito ang luto ng mga katutubo dito sa tuba-tuba.
Picturean ko nga yun. Para malaman ko kung ano yun.
With noodles.
Wow.
Tikman natin yung tuba-tuba leaves. Kakainin ni Mami. Gusto mo nito? Ito? Gusto mo nito? Ayaw mo?
Mommy.
Hmm? Ano daw? Sinesearch ni Eli ang pangalan.
Ay, ate, Chaya!
Chaya?
Tawa ka.
Chaya? Sabi ni Eli, Chaya daw.
Chaya yan. Na-search ko, pinicturan ko yung ano niya.
Chaya? Tingin?
Chaya.
Chaya? Ano yan? Tagalog o English?
Ewan ko, wait lang.
O Chinese?
Search nga. Ano ba naman yan?
Ang sarap niya kabukid. Lasang Chinese malunggay. Alam niyo po ba yung Chinese malunggay? Ganon yung lasa niya.
Picturan ko siya eh, oh.
Mga kabukid, na-search ni Ading Eli. So, ito ay Chaya Tree. Chaya spinach Tree. So, mga kabukid, hanggang dito na lang ang aking video. I love you all. God bless. And bye-bye.